Sawang-sawa na talaga ako sa aming kinagawian. Kung nung una kami talaga hirap na hirap talaga. Pangsaing nga namin sa araw-araw di namin alam saan kukunin. Noon ko lang naisip na dapat ay noon pa ako nag-ipon nung ako'y binata pa. Di sana meron na kaming pinagsisimulan. Pero yun nga mga idol, kahit na ganun man ang nangyari ay nandyan na yan. Kaya nga kailangan tayong magsumikap. Kahit nga itong pagtitinda ng ma- pinasok ko na. Abay sa awa ng Diyos mga idol, dating lakad ngayon ako'y nakamotor na. Hindi man po sa pagyayabang at talaga ako'y nagbibigay sa inyo ng inspirasyon. Talagang totoo po kayo pag nagsikap ay talagang meron kayong mararating. Hindi man ito kalakihan ay dapat nating ipagpasalamat. Nung nagsisimula pa lang talaga ako mga idol sa pagtitinda o pagninegosyo nitong ay talagang lakad ako. Adaig ko pa nito yung mga misyonary na pupunta kung saan saang lugar. Yun nga mga idol, hindi ko akalain na hanggang ngayon ay customer ko na sila. Seven years ko na sila na siniserbisyuhan at tinatangkilik nila ang aming negosyo. Meron din namang umaalis at meron namang pumapalit. Pagkatapos nito'y bumabalik din. Kaya nga pasalamat ako mga idol sa kanilang pagtangkilik. Dahil sa kanila ay kahit paano ay may nararating. Dito nagsimula ang aking pangarap mga idol. Ang pagtulong sa mga paggalagala sa lansangan bilang pagpapasalamat at hindi kami humantong sa ganong katayuan. Pero nang lumaon mga idol ay naisip ko, bakit ako'y lagi pa rin nasa lansangan? Yun nga lang mga idol, kabaligtaran lang. Naghahanap buhay tayo, hindi tayo nanlilimos. Kaya nga pasalamat tayo kay Lord at binigyan tayo ng ganitong hanap buhay. At nung nagtagal pa mga idol ay nagkaroon na rin kami ng peanut butter. Kaya nga talagang combine na combine at peanut butter at tinatangkilik naman ng ating mga kababayan. Nandito nga pala ako ngayon sa Golden City, dito sa lalawigan ng Laguna, sa bayan ng Santa Rosa. Paikot-likot lang ako dito mga idol at may mga customer ako dito. Ayun nga mga idol, abay pinagsikapan kong mapangalagaan sila. At yun nga po, binigyan natin ng magandang serbisyo. Kaya hanggang ngayon ay nandyan po sila. Hindi ko man po maibigay ang one hundred percent na magandang serbisyo, pero alam ko pasado naman ako. Kasi nga mga idol, minsan nalilate talaga ako sa pagde-deliver. Pero ang pagpalit naman sa mga B O ay sigurado. Kaya naman nga mga idol, hanggang ngayon ay nandyan sila at sinusuportahan nila ako mga idol. Hindi lang sa aking paninda kundi sa pagbablog ko, nandyan pa rin sila. Kaya nga labis ako nagpapasalamat sa mga customer ko. Sana marami pang mga taon ang pagdaanan natin at maging matagumpay ang inyong pagninegosyo. Hangad ko rin kasi mga idol na maging matagumpay sila sa kanilang mga negosyo. Kasi naman nga mga idol, eh, pag tumigil sila ay abay apektado din ako. Mababawasan ang mga customer ko.
Meron din naman tayong maririnig ng mga negative. Abay nauunawaan naman natin yan mga idol kasi hindi naman tayo perpekto. Kung si perpekto nga ang pangalan ay nagkakamali pa rin, tayo pa kayang tao lamang. Pero pasalamat ako mga idol at naisasabi sa akin. Kasi nga naman mga idol ay yun ay ating aral. Sa susunod na po'y mababago natin. Kaya nga mahalaga pa rin mga idol ang mga comment ng ating mga customer. Kaya irespeto natin kung ano man ito, negative man o positive, tanggapin po natin. Malaki din kasi ang maitutulong ng mga negative, ng mga opinion, kasi doon tayo magkakaroon ng aral, mababago natin yung ating ginagawa. Kasi mga idol, akala natin minsan ay magaganda na yung ginagawa natin. Kahit nga mga idol sa personal na buhay, akala natin perpekto na tayo. Pero hindi pala, hindi natin napapansin nagkakamali tayo. Ititigil ko nga muna mga idol ang pagyayaw-yaw ko. Kasi nakita ko itong building na ito. At sana makagaganito rin ako. Abay hindi naman talaga masama ang mangarap, basta gigising ka lang. Walang imposible yan mga idol, basta tayo nagsisikap. Yun nga dating walang-wala, ngayon tingnan nyo mga idol. Ang laki na ng bahay nila at tinatawag ng mansyon. Pagkalampas ko nga mga idol sa gusali na to, naisipan kong bilihan ng switch ang motor ko. Kasi nga na mga idol, kung makikita nyo lang ang switch ko, tingnan ninyo parang bitukang pinagdugtong. Kaya nga hirap na hirap ako pag tumitigil mga idol, ibubuhol ko pa ito at aking idudugtong. Kahit ganito man ang hitsura ng motor ko mga idol, mahal na mahal ko ito at may laking naitutulong sa akin. Pumasok na nga po ako dito sa auto shop na to. Ako'y nagtanong ng switch, ang sabi sa akin ay ilaw. Iniisip ko mga idol, baka ilaw ng bahay ang ibigay sa akin. At nung kinuha naman ni kuya, eh yun nga yung aking hinahanap. Kaya agad kong binayaran mga idol. forty pesos lang ito mga idol, abay malaki nang maitutulong nito sa motor ko. Kaysa naman ako'y magpababa-baba at pipihitin ko at pagdudugtungin ang bitukang nakalawit ng motor ko. Kumuha na kaagad nga ako mga idol ng fifty pesos. Iniisip ko mga idol baka dagdagan pa ang presyo nito. Kasi nga mga idol ang bili ko lang nito noon, twenty-five pesos sa ibang tindahan. Pero nung ginamit ko mga idol, isang linggo lang sira na. Awan ko lang itong kay kuya ay mukha namang matibay. Kaya agad ko nang ikakabit sa motor ko mga idol. Kasi nga hirap na hirap ako pag ako'y tumitigil. Astig talaga itong motor ko mga idol. Merong rosary at merong Hello Kitty. Pagkatapos na pagkatapos kong ikabit ang switch, tuwan-tuwa ako mga idol, daig ko pa ang bata. Kaya nga kaagad ako'y lumarga na, tumakbo na uli papuntang Southville. Pinuntahan ko naman yung mga customer ko doon. Pagdating na pagdating ko ng Southville mga idol, si ate kaagad ang aking naging customer. Namimili siya ng aking paninda. May napapansin ako dito sa tagiliran ko mga idol. Parang mukhang merong handaan. Hindi ko lang masabi na ako'y padaanin kasi hindi naman ako imbitado.
Gumawa na nga ako ng diskarte mga idol. Nakikita ko itong sila nanay nagkakabit ng manta. Hirap na hirap itali. Sabi ko ako na lang ang magtatali at baka tayo ay makalibre. Kaya yun nga mga idol, ako'y nagpapansin. Nakita ko kasi itong sila nanay nagtatali ng manta. Hirap na hirap sila, kaya sabi ko'y ako na lang. Yun nga mga idol, ay bay makalibre man lang tayo ng tatlong platong pansit at tatlong platong spaghetti, di ayos na rin. Sa panahon kasi ngayon mga idol, kailangan tayo marimuhan. Pero tandaan nyo mga idol, ako'y nagpapatawa lamang. Pero pag sineryoso at ako'y bibigyan, ay bay tatanggapin ko rin. Nang maikabit ko ang manta mga idol, abay humudyat na. Sabi kakain na at sila'y magsasalo-salo na. Abay ako naman talaga'y mahiyain mga idol, ay agad na akong umalis at baka ako nga'y pakainin. Iba na rin talaga pag makapalang muka, pag talaga ako'y inalok ay talaga ako'y kakain. Sa oras gang ito'y sa init at nagugutom na rin. Charot lang yun mga idol at hindi ko rin naman kayang itong gawin. Husto lang naman ako sa salita pero hindi ko naman kayang isagawa. Shoutout po kala nanay na aking nakaharap. Ako talaga'y ganito lang at talaga ako'y mapalapatawa. Pag sineryoso mo kasi ang mga bagay-bagay mga idol ay talagang may stress ka. Pagkatapos na pagkatapos ko dito mga idol, pinuntahan ko kaagad si ate at ako'y hinihintay na. Nung kasi dumaan ako dito mga idol ay meron pa siyang tinda. Kaya sabi niya balik na lang ako. Kinabukasan iniisip ko pero hindi ako nakapunta. Buti na lang mga idol ako'y nakapunta ngayon at wala na rin po si ating paninda. Nagpapasalamat talaga ako mga idol talaga itong mga customer ko. Kahit hindi ko ma-perfect na one hundred percent ang serbisyo, nandyan pa rin sila at nakasuporta. Inilapag ko na nga dito mga idol ang aking paninda. At yun nga hinihintay ko na lang ang bayad ni ate. Shoutout nga pala po sa may-ari ng tindahan na ito. Ayan si ate kumakaway. Shoutout po, maraming salamat. Sobrang napakainit talaga ng panahon. Pero kailangan natin talaga maghanap buhay. Kasi nga mga idol, habang maaga tayo nagsisimula ng mag-ipon. Kasi naman nga mga idol ay magsisimula na naman ang pasukan. Gastusan doon, gastusan dito na naman. Pambaon at kanilang mga kailangan. Tayo kasing mga magulang mga idol ay talagang pangarap natin na mabigyan sila ng magandang edukasyon. Kasi nga mga idol, yun lang ang kayamanan na may papamana natin na hindi pwedeng manakaw. Isang karapatan kasi ng mga anak natin na ating pag-aralin, kaya naman binibigyan talaga natin ng panahon yan. Madami pa tayong mga customer na hindi napupuntahan. Pero bago tayo magtapos mga idol, dadaanan ko muna itong malapit dito, dito sa barangay ng Kaingin. May tindahan na pala ng mga damit dito mga idol. Parang napansin ko lang noong isang linggo, bakery yan. Ito nga pala mga idol ang daanan papunta sa barangay hall, yung street na yon. Habang binabagtas ko ang daan na ito mga idol, napansin ko parang walang traffic, napakaluwag ng kalsada. Yun nga mga idol, malapit na ako dito sa customer ko. Dalawang tindahan kasi itong magkatapat.
Ito nga mga idol, makikita nyo meron siyang trapal na nakaharang sa kanyang tindahan. Kasi nga mga idol ay napakainit. Kaya nga sinanggahan niya para hindi mainitan ng kanyang mga paninda. Pagkatapos niya ay pumasok na agad ako mga idol. Napansin ko abay wala ito, parang kadideliver ko lang naman nung isang araw. May tatlong piraso akong nakita mga idol, sabi ko palitan ko na yan. Kaya nga kumuha ako mga idol ng pampalit doon sa aking motor. At yan din nga mga idol, customer ko din yung tindahan na yon. Mamaya pupunta yan at kukuha din yan dito mga idol. Pinapalitan ko kasi mga idol. Kasi naman pag hindi natin pinalitan, baka hindi na yan kumuha uli. Yun nga mga idol, yung mga pinapalit na yan. Bago pa yan mga idol. At yan ay malutong pa. Kaya nga mga idol, ginagawa ko dito, ginagawa natin peanut butter. Masarap kasi yan mga idol sa peanut butter. Kasi nga merong laban ang tamis at alat. Meron na kasing nakalagay na asin. Kaya nga po nagtataka yung iba, pinapalitan na agad natin. Kasi nga mga idol, hindi natin hihintayin na masira pa. Kasi nga hindi na natin magagawa itong peanut butter at masasayang lang. Malulugi ang ating customer, malulugi din tayo. Kaya nga diskarte sa pagninegosyo. Kaya nga habang maagay dapat naagapan. Hindi na natin dapat palumain, palitan agad ito. Pansamantala muna natin puputulin ang video kong ito mga idol. Kasi nga malayo pa, hindi pa natin nararating hanggang dulo. Abangan nyo na lang ang part two. Doon po sa bayan ng Cabuyao, doon naman ako magbablog at ipakikita ko sa inyo ang mga customer ko. Hanggang dito na lamang po mga idol at maraming salamat.